Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching! Guys, dating gawin, nakasalang ng ating kawali. And meron na rin siyang oil at mainit na rin yung oil, kaya let's start. Yan guys, una kong igigisa ay ginger. Yan, isusunod ko na rin ang onion. And then, sunod ko na rin itong garlic. Yan guys, natapos natin mag-gisa. Ilalagay ko na itong mga chicken wings.
Yan. Titimplahan ko na siya guys ng pepper. Ngayon, maglalagay naman ako ng konting water. Yan guys, meron na rin ako dito sinaing. Yan. Ngayon naman, maglalagay ako ng soy sauce. Yan guys, naglagay din ako ng boiled egg. Yan. Bali, limang boiled egg ang nilagay ko. Tapos naglagay rin ako ng siling berde. Ito na guys ang finished product ng aking tinuyoang chicken wings. Yan. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy. Yan. Sabaw pa lang, ulam na.
Yan, medyo nagmamanti-mantika na siya guys. Pero hindi ko naman siya totally na patutuyuin. Yan. Mas masarap kung medyo may konting sabaw naman siya. Yan. Okay na to guys. Finished product na to.
Yan guys. Kain tayo. Nakapag-pray na rin ako. Kain. Yan. Tinuyo ang chicken wings with boiled egg. Kain.
Mommy.
Late lunch na to guys. Kasi pagkaluto ko kanina, maaga kasi ako nagigising. three A M pa lang, gising na ako, bumababa na ako. Ngayon, yung breakfast, saka yung sa lunch, bali niluluto ko na rin. Eh, siyempre, ang aga ko nagigising. Bumalik ulit ako sa pagtulog. Ngayon, kagigising ko lang. Kaya late lunch, mag two o'clock na kasi. Kain tayo.
Oh, hindi, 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 hindi.
Kaya sila, yung mga kasama ko rito, kumain na sila. Pero itong batang to, yung isa, gusto pa yatang kumain. O, alika! Gio, kain ka, o.
Ako?
O, subo ka uli. Hmm.
Ay ko, ay ko na.
No.
Ko, ko, taba, kutoba.
Walang taba. Hmm. Naghahanap siya ng taba. Ang hilig sa taba. Sarap. Sarap, guys. At maanghang-anghang. Mm. Yummy.
Marami ka nakain? Kuya Jam? Marami ka nakain? Sarap ano? No? No? Sarap, di ba? Oh, Gio!
Ha?
Subo ka pa?
Mm. Tae.
Halika, dali.
Tama na na.
Yeah! Oh, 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 dali.
Uwa.
Hmm, sandali. Ano ba yung kanin?
Nakaubad ko.
Baba dyan, Gio. Sobrang init talaga, guys. Yan yung apo ko. Ayaw na magdamit sa, sa, sa sobrang init. Mm. Yummy.
Nani?
Mm. Oh, subo, bebe.
Yes. Mm.
Baba, baba dyan, baba. Hindi, mahirapan ako magsubo. Mm.
Yan guys, kakaunti na to. Yummy. Okay na guys. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!